Assalamualaikum! Magandang umaga! Ngayon, susugurin natin ang farm ni Ume dahil magluluto tayo ng lugaw. Pagkatapos namin kumain ng umagahan, naisip kong magluto ng lugaw para pang merenda mamaya. Kaya ayan, papunta na ako sa farm ni Ume para manguha ng sangkap na gagamitin natin. Malapit lang naman sa bahay yung mga tanim ni Ume. Ayan, nasa ilalim na naman tayo ng mga punong niyog. Wala ka talagang makikita dito maliban sa punong niyog dahil walang bakante dito na hindi nataniman ng niyog. Dumating na pala ako sa farm ni Ume. Ayan yung kamuting kahoy, mamaya kukuha tayo para isama sa lulutuin natin. Medyo malakas pala yung hangin dito kaya huminto muna ako para magpahangin at magmasid sa lawak ng mundo. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Qur an, Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa khalaqallahu as-samawati wal arda bil haqq walitujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. At nilikha ng Allah ang mga kalangitan at kalupaan ng makatotohanan at makatarungan, at ng buong karunungan upang tumbasan niya ang bawat may buhay sa kabilang buhay sa anuman na kanyang nagawa, mabuti man o masama, at sila ay hindi dadayain sa kabayaran ng kanilang nagawa. Wallahu a'lam. Kaya sa maikling buhay natin, gamitin natin ito sa mabuti para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumuha na tayo ng mga kamote para isama sa iluluto nating lugaw. At pagkatapos mag-ikot-ikot tayo para maghanap ng iba pang mailalagay natin. Ayan din yung kamoteng kahoy, kukuha tayo mamaya. Pero pupunta muna tayo sa mga palawan para makakuha din tayo. Hindi sa lugar na Palawan ha, sa mga palawan na tanim ni Ume. Palawan ba tawag dyan? Ewan, basta palawan yung tawag namin dyan. At pagkatapos niyan, pupunta naman tayo sa may dalog. Dalog ba yun? Ewan. Kayo na ang bahalang umitende, hindi ako bihasa sa paggamit ng lengguwaheng ito. Tapos na tayo doon sa may palawan, kaya pupunta naman tayo sa may dalog. Hindi sila marami, dalawa lang, kaya kukunin natin yung isa para isama sa sangkap na gagamitin natin para magluto ng lugaw. Medyo marami yan, pero yan lang ang natira. Ayan, tatanggalin muna natin yung mga damo at saka yung nabulok na dahon. Tatanggalan din natin ang mga nakadikit na lupa. Medyo natagalan nga pala ako sa paglibot ko sa farm ni Umi, ang init na ng araw. Pagkatapos natin dyan, babalikan natin yung kamuting kahoy para kumuha at makauwi na din tayo. Pagkatapos niyan, uuwi na tayo dahil yan lang ang gagamitin natin sa ating lugaw. Dahil wala nang ibang tanim si Ume, kamote lang, palawan, dalog at saka kamuting kahoy. Ayan, pauwi na ako at malapit na ako sa bahay. Dahil hindi naman malayo yung pinuntahan ko, kaya mabilis akong nakarating sa bahay.
Ayan, dumating na ako kaya babalatan natin yung mga iluluto natin. At pagkatapos natin yung balatan, huhugasan natin at hihiwain natin ng maliliit. Pero bago yun, tatapusin muna natin balatan para makapagluto na tayo. Ayan, kamuting kahoy na naman ang babalatan natin at pagkatapos niyan, isusunod natin yung dalog. Pero mahirap yun balatan, makati yun sa kamay. Kailangan natin gumamit ng glove para mabalatan yan. At pagkatapos, huhugasan na natin at hihiwain natin ng maliliit. Ayan, tapos na. Kaya ilalagay na naman natin sa paglulutuan natin. Ayan, kawali ba yan o kara? Di ko katawan, tunay katuruasan. Paiinitan muna natin hanggang sa kumulo at lumambot. Yung pinaghalong kamote at iba pa, saka natin ilagay yung gata. Pagkatapos niyan, lalagyan din natin ng asukal para magkalasa. Pagkatapos, pakukuluan muna natin para maluto yung gata. Ayan, kumukulo na ang gata, kaya ilang sandali lang ay maluluto na ang ating lugaw. Masya Allah, successful ang lugaw natin. Ayan, luto na ang ating lugaw, kaya pwede na tayong kumain. Alhamdulillah, may pangmerenda na tayo ngayong araw na ito. Pwede rin kayong gumawa gamit ang iba't ibang sangkap ayon sa sarili niyong pamamaraan para magluto ng lugaw. Kahit niluto ng napakasimple, masarap pa rin yan dahil alam mong halal na halal. Lalo na kapag magkakasalo ang isang pamilya kasama ang umi at abi. Giyanan so kayo a dalog na initinda tano sa tinola. Hanggang dito na lang.